Alright, it's Sunday morning. Exactly 7 a.m. in the morning. Nakakatuwa lang, ano? Ganito kadami ulit ang nagbabike at mga tumatakbo dito sa Roxas Boulevard. Ngayon ko ulit siya nakita na ganito karami. Ayan, no, may mga nagsusumba kanina. And then may mga naglalakad lang. May mga fast pace, slow pace. So ayan, makikita natin, no, di ba? Madami-dami kahit papaano. At mas malaki ito. O baka may event lang. Kasi may pasinaya. Ah, see, kaya pala, oh, may fun run. Whew, sa atin. Dami na nagbabike tsaka takbo, di ba?
Ano na naman, bumabalik na naman yung sigla ng Roxas Boulevard.
Oh, di ba? Ilang buwan din to na tengga na halos walang tumatakbo, walang nagbabike.
Kaya na naman yung Roxas.
Oh, ito na naman, nabuhay na naman. Kaya masarap magbike pag ganito tsaka tumakbo. Marami ka nakikita na lumalabas ng bahay, hindi lang yung nakatambay, umaga pa lang, di ba? Umaga-umaga pa, eh, pag maritisan na sa bahay yan. Pumunta kayo ng Roxas Boulevard pag linggo. Lakad-lakad lang kayo kung wala kayong bike. Tsak na at least kahit papano eh, nagiging healthy kayo at gumaganda ang daloy ng inyong mga dugo at makapag-pump ng husto ang ating mga puso. Alright, see you on the road.